Happy birthday to you, shining star, shining star. May your dreams come true. No matter how far, you light up the room with your radiant glow. Oh, the world is lucky to have you. Don't you know? You're kind, you're strong with a heart of gold. You brighten up lives, to you we behold. Every step you take, catching everyone's eye. You're a beacon of love, let your spirit soar high. Your laughter is infectious, it fills the air with joy that's contagious. We all gladly share your presence, happiness overflows. Your love and light, it truly shows.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Elma Valderrama, sa pabahay na binigay niyo sa amin. At happy, happy birthday po sa iyo and good luck.
Happy birthday, Ate Elma!
Hi po, ma'am. Miss Elma Valderrama. Ulit po, maraming salamat po sa pabahay mo. Dito na po kami sa bahay namin. Hindi na kami naglipat ng Baguio. <laughs> Happy, happy birthday po ulit, Ma'am Elma Valderrama.
Merry Christmas po. Happy, happy birthday po ulit.
Ate Elma, binabati ko po kayo ngayon sa kaarawan niyo po. At sana po mas marami pa pong birthday ang dumating po sa inyong buhay. At wish ko po kay Lord na mas humaba pa po at huwag po kayong magkakasakit. Bawal po magkasakit, Ate Elma. At wish ko po sana na dumating yung araw na makita ko po kayo. At personal po ako makapagpasalamat po sa kabutihan po ng puso niyo. Sa dami-dami po ng inyong natulungan at halos ang buong lugar po na inyong nakikita ay halos gusto niyo pong matulungan. At isa na po dito yan sa Bulan, Sorsogon. At pinakita niyo po kung anong kabutihan po ng inyong puso. At talaga po ang dami niyo pong natutulungan at nakikilala kayo dahil po sa mga tulong niyo po dito sa aming lugar. Kaya wish ko po, Ate Elma, na mas lumawig pa po at dumami pa ang birthday pang dumating po sa inyong buhay. At maligayang araw po sa inyo. At bumabati po ang aking pamilya sa inyong kaarawan.
Happy
Happy birthday, Tita Elma!
Happy birthday po!
Happy birthday po! Happy birthday po!